5 mga idol. Kay Boss Steve. 3.5 lang yan mga idol.
Sisiya pa sa bitaw dyan.
3.5 lang to mga idol kay Boss Steve. Ah, bloodline nito, boss. Bloodline.
5K Boston.
5K Boston mga idol. Cross sa Boston. 5K cross sa Boston mga idol. Yan. Kay Boss Steve to mga idol ah. 3.5 lang. 2.5 mga idol kay Boss Ray to. Pangasinan. 2.5 2.5 mga idol. Kay Boss Ray ng Pangasinan. 2.5 2.5 lang to mga idol. Dami niya, no? 2.5 lang kay Boss Ray to. 2.5 mga idol.
Bigyan mo na nga ng isa. Alam mo, ay dapat
2.5 mga idol. Kay Boss Ray to. Ng Pangasinan.
Kailan pa, hindi?
5 mga idol. 5K cross sa Boston mga idol. 3.5 lang. 5K cross sa Boston mga idol. 5K cross sa Boston to mga idol. 3.5 lang. 3.5 lang yung mga idol. K sweater mga idol. Cross sa Boston, 3.5. Ayan mga idol. Blue stock lang mga idol. 3.5. May bawas pa daw to mga idol ha. May bawas pa.
Idol, oh. Boss Ray natin, oh. Magkano yan, Boss Ray natin? 3.5. Ayan, oh, 3.5 lang mga idol kay Boss Ray natin, oh. Pagbabalik ni Boss Ray natin.
3-5, 3-5, 3-5, 3-5, 3-5.
3.5 lang mga idol. Ayan, kay Boss Ray natin. Idol, dito kay Boss Ray ng Pangasinan mga idol, 2525 lang, oh. Oh. 25, may bawas pa yan mga idol. 25, ayan kay Boss Ray. 25 lang yan mga idol. Oh, kay Boss Ray ito mga idol ah. 25 lang.
Maganda yun yung
25 lang mga idol. Oh, ha? Kay Boss Ray ng Pangasinan to. Mga idol, kay Boss Ray ng Pangasinan. Boss Ray! Dami nating dala. 25, 25 lang mga idol. <laughs> Ayaw paawat ah. <laughs> 25, 25 mga idol. Ating mga manok ngayon. Kay Boss Ray to mga idol. 25, 25 lang mga idol. Kay Boss Ray yan. Mga idol. Kay Boss Ray to. 25 mga idol kay Boss Ray. Ng Pangasinan. 25 lang to mga idol. Ayan. 25. Oh. 25 lang mga idol, oh. Magulang na to. Eh, Boss Ray, mga mura manok ni Boss Ray ngayon mga idol. Oh, 25 lang to mga idol. Eh, Boss Ray.
2.5 lang to, mga idol, ha, kay Boss Ray. Kontakin niyo lang si Boss Ray, mga idol. May number tayo ni Boss Ray ng Pangasinan. 2.5 lang din. Kay Boss Ray to. Kay Boss Ray to, mga idol. 2.5 lang. Kay Boss Ray. 2.5, 2.5 lang to, mga idol. Kay Boss Ray. Kay Boss Ray ng Pangasinan to, mga idol. 2.5 lang, mga idol. Dome. Dome to, mga idol. 2.5 lang. Idol, oh. 2.5 lang to, mga idol. 2.5. 2.5 lang to, mga idol, kay Boss Ray ng Pangasinan. Ayan. 2.5 lang to, mga idol. Kay Boss Ray ng Pangasinan. Ito, mga idol, 2.5 lang din. Pero 2.5 to, mga manok ni Boss Ray ng Pangasinan. 2.5 lang, mga idol. 3.5 lang to kay Boss Steve. Kay Boss Steve to, mga idol. 3.5.
Ito, bloodline ito. Bloodline. SBR, no?
SBR, X Banahaw.
SBR. Rosa Banahaw, mga idol. 3.5 din to, 3.5. 3.5 lang, mga idol. Basta pabigay ng number natin.
09.
09.
0947 47 611 02.
FB.
Dati pa rin, Steve Manuel.
Steve Manuel. Ayan, mga idol. Kontakin nyo lang si Boss Steve. Maraming manok to. Kung gusto niyo mga laro, kontakin nyo lang sa FB. Si Boss Steve Manuel. Okay. Ito, boss. Sa ito? Magkano? 3.5.
White Kelso.
3.5 din? 3.5. 3.5 mga idol. Bandage siya. Ayan, mga idol. White Kelso.